Sa bawat pagsimsim ko ng kape tuwing umaga, ay ang pagsagi sa isip ko kung ano nga bang dahilan ng aking paggising. Kalaunan, napagtanto ko na rin. Saksi ang aking mga mata sa kung paano ang ating mga oras ay magkaiba. Ang umaga ay gabi sa kaniya, at ang gabi ang ginagawa niyang umaga. Sa bawat pagtulo ng pawis gamit ang pamunas na naglilimahid sa dumi sanhi ng maghapong pagbilad sa araw, sa bawat halukay at paghahanap ng salapi sa gabundok na basurang umaalingasaw, at sa ingay ng mga sasakyan at alingawngaw ng mga busina sa gabing madilim, ikaw ay nanatiling gising. Lumalaban ng patas, anuman ang kahirapang iparanas. Dinig ko ang malakas mong pagsigaw sa gabi, bitbit ang mabigat mong pasanin at ang tanong sa sariling hanggang kailan ko ito dadalhin. Ikaw ay nanatiling malakas hanggang sumapit ang umaga at ang almusal mo'y pagal na lalamunan. Hindi ka napagod. Ikaw rin ang bumuo ng lunggang masisilungan kapalit ng salaping maaari mong gamitin sa pang-araw-araw na pangangailangan. Alam kong naghangad at hinahangad mo rin na ikaw naman ang manirahan sa binubuo mong tahanan. Ang bawat paghinto sa kalsada ay iyong malaking problema. Naging maingat ka, maihatid lamang kami ng ligtas at payapa. Kaya sa inyong laban, kami ay kasama. Simpleng tao ka lamang. Sintulin mo ang iyong makina at tulad niya, binuo at tinaguyod mo ang iyong pamilya. Maputol man ang sinulid tulad ng mga pagsubok na dumaan, hindi naman ito naging dahilan upang ang laban ng buhay ay iyong sukuan. Pinili mo rin namang lumayo. Masakit pero nakuha mong tiisin. Nanilbihan ka, kahit ang pang-aalipusta ay iyong naranasan. Ngunit tulad ng iba, baon mo ang pagmamahal ng iyong pamilya. Naging matatag ka. Nagawa mo pang ibahagi ang iyong kaalaman upang ang mga kabataan na nagnanais, pangarap ay makamtan. Ikaw ang naging pangalawang ina. Nagturo at tinuruan mo kaming magsulat at bumasa. Katulad ng lapis na mapurol, ikaw ay nagsilbi naming pantasa. Hinasa mo kami at sinanay sa masa. Ginamot mo kami at pinagaling. Lahat na ata ng tungkol sa kalusugan ay iyong nalalaman. Sa iyo kami lumalapit tuwing may iba kaming nararamdaman. Kaya ang aking tanong sa sarili, sino ang iyong nilalapitan upang maging malakas at kami bigyan ng lunas? Sa kabilang banda, nagawa mo pa kaming ipagtanggol, pinotektahan. Nilagay mo ang iyong buhay sa alanganin. Di ka nagdalawang isip na sumabak sa gera na ang tanging armas ay pagmamahal sa ating bansa.
Saludo kami sa iyo at sa maraming manggagawang Pilipino mula Pilipinas at sa anumang lupalop ng bansa, kayo ay pursigido. Ang salitang pagsuko ay wala sa inyong bokabularyo, bagkus nanatili kayong taas noo, hinaharap ang bawat bagyo ng may prinsipyo at dugong Pilipino.
Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan.